Dati umaagos ang tubig niya ng araw talaga eh.
Tsaka lang, naligo, no?
Eh ngayon, wala na halos eh.
Linaw-linaw niyan dati eh. Malakas ang agos dyan. Lalo na pagka bumabagyo.
Araw eh, may namamangka pa dyan eh.
Oh.
Ng isda eh, ng araw.
Tinda na yung eh.
Oh. Ayungin kayo dyan, ipo!
Napakalinaw ng ilog. Ngayon, wala na.
Ang laki ng ilog ng araw. Wala yan, no? Wala pang bahay dyan, no? Ang ganda talaga ng ilog, ate.
So yung dumami yung tao, dumami yung residente, parang nawala na rin talaga.
Wala na yan. Patay na. Yan, puro green na. Matagal na doon. Sira po ilog natin eh.
Eh, baho niya, nakita mo, ang lamok. Sobra lamok. Oo, malinis talaga. Papaligo nga kami ng araw dyan. Mga hubot-hubot pa kami ng araw eh na.
<laughs> Pagligo, madulas na eh.
Oo! Ang linaw oh. Pabulan dyan.
Diyan sa ilog na yan, diyan kami natuto lahat na lumangoy.
Yung pagka-umaga nga, yung pagka sumisikat ang araw, parang magical yung ano eh, yung situation niya sa may bandang Aguho. Yung ulap na parang lumulutang sa ibabaw ng ilog, tapos tinatamaan siya ng sikat ng araw. Ang kultura ng Pateros ay nanggaling sa ilog. Kaya nga Pateros ang tawag sa kanya eh. Dahil ang ibig sabihin ng Pateros, yung mga nag-aalaga ng pato. At ang mga pato, ang itik, eh, nabubuhay sa tabing ilog.
Sa nagisnan ko, isa yon sa pangunahing pinagkakakitaan ng mga taga-Pateros. Dahil andito na mismo yung duck racing. Kasi ang buhay ng araw, masaya kapag nasa gilid ka ng ilog.
Wala pa.
The best yun. Tsaka malapad mo.
Wala pang bed yan. Wala pa niya. Wala pang bahay nga dyan, no?
Mahirap nga ang tumawid eh, no?
Oo.
Dami pa isda.
Wala pang isda.
Isipin mo kung gaano siya kalapad noon, may puya na, nakakadaan pa yung bangkang pangisda, ganun siya kalapad.
Marami itik dito, marami.
Oo, tika ng araw yan.
Kaya pag hinukay niyan, para puro mga suso, malambot ang lupa rito.
Suso ang nahuhukay.
Yung ilog dito, malumanay ang agos dahil nga dun sa lungos, yung mga paikot-ikot. Kaya yun ang bagay na tirahan ng mga itik. Hindi sila matatangay.
Maski naman nung kami mga bata ay maraming itikan dito. Dahil buhay pa ang mga ilog, ano? Pero hindi na rin daw kasing katulad ng dati na sa ngayon ay nawala ng lahat ito. Dahil ang Pateros ay mga 90% residential, kaya nahihirapan na rin i-maintain itong mga itikan na ito.
Hinahango na lang namin kasi wala nang itikan dito, eh, patay na yung ilog na dati. Kung babalikan mo yung history ng Pateros, yung mga itik nandyan lang sa likod sa may ilog. Eh ngayon, wala na yung itikan dyan dahil ano na ng basura, puno na ng basura, wala na yung mga nag-aalaga ng itik.
Dito wala nang itikan talaga. Puro display. Display yung itik na may itlog pa. Tsaka simula nung namatay ang ilog, hindi man totally namatay. Marami lang basura na wala na rin ang itik.
Sinabing namatay yung ilog, hindi na siya kasi dati ang ilog, dire-diretso ang tubig eh, yung agos.
May agos pa yan.
Nagsimula yan sa pagkakaalam ko na magkaroon ng floodway na nagkokontrol ng baha. Kasi nung bata ako, pangkaraniwan pagka may bagyo, baha na agad sa bayan namin. Parang kami yung catch basin. Ang alam ko doon, kaya isinara yung daloy ng tubig sa ilog ng Pateros para mapag-ingatan yung lugar ng Malacanang na tumaas ang tubig at bahain yung palasyo natin. Yun yung lumabas noon na dahilan na kwento nung bata ako. So, nung gawin yon, naapektuhan lahat ng hanap buhay dito. Lalo na yung duck raising na yon. Kasi nga yun nga yung number one na pinagkukunan namin ng itlog. So, nung isara yon, nung panahon na yon, unti-unti, lumiit na ng lumiit yung ilog hanggang sa ngayon, eh, isa na siyang malaking kanal. Kanal na lang siya. Wala nang dumadaloy na agos o ilog o tubig galing talaga dun sa ilog. Kasi pag ilog merong agos yan eh. Ngayon, wala na yon. Totally, wala nang dumadaloy sa bayan ng Pateros.
Ito yung gamit namin sa ilog. Kailangan maaga kang papasok talaga alas 6 eh. Sobrang init. Hanggang alas 10. 4 hours lang naman ang trabaho namin. Tapos, uniforme namin. Ito na. Yung uniforme namin. ID. Kailangan kompleto pa eh. ID, gloves, bota, cap. Diretso na ng ano, sa site. Ang pangalan ko po, si Enrique Antaso, 49 years old. Isa po akong Estero Ranger sa DENR na tagalinis po ng ilog. Ang gamit namin sa water hyacinth para hindi tumagos yung tubig. Unang-unang pasok talaga namin dyan, talaga ayoko eh. Kasi nakikita mo yung dumi, napakabaho, makikita mo lahat. Sabi ko, ano ba naman tong ilog na to? Kala nila patay na ilog. Hindi ah, hanggat may estero.
Eh, bubuhayin natin yung ilog.
Hanggat may estero ranger. Ginagawa namin to, yung mga water lily, tanggalin namin kasi malamok. Hindi lang water hyacinth, kundi lahat ng mga dumi. Kailangan matanggal din namin. Linis namin ang ilog, napakadumi talaga. Sobrang water lily na yan, wala kang makikitang tubig, puro water lily yan. Sa una, hindi namin maatim eh. Siyempre, kukuha ka ng water lily, talsik sa mukha, talsik sa mata, sa pisngi dito. Siyempre, nandidiri kami sa una. Eh ngayon, sanay na kami, almost 3 years na kami. Talsik dito, talsik na, wala kami pakialam. Basta malinis lang namin to. Kailangan unti-unti namin matanggal to para makita namin yung ilog talaga. Natural na ilog, kailangan matanggal tong water hyacinth. Ilog ba naman, yun lang naman ang trabaho namin dito. Magtanggal ng mga water hyacinth. Siguro mga ano to, matagal din to, hindi ko namin masasabi eh. Isang buwan, dalawang buwan, hindi ko namin kaya to talaga. Kasi aapat lang ho kami dito, naka pwesto, Barangay Aguho.
Dahan bigla. Matalsik na si ma'am. Kaya picture lang kita, ma'am. Doon ako sa kabila. Sige, lapit mo na.
Masarap din magbangka. Dati nga naman hindi ako marunong.
Kaya kahit sa trabaho, monitoring eh, no?
Hindi nila makontrol yung pagtatapon sa ilog eh. Talagang makikita, eh, dito na lang, itapon ko na lang to. Wala naman tao eh. Pero hindi, nakikita na kahit sa malayo. Oh. Taga may magbubuhos pa dyan, kahit kung ano-ano, tinatapon. Talagang hindi namin masaway yung tao. Talagang matigas na ulo. Minsan may mga patay na hayop. Minsan may mga sawa, nakikita namin. Maraming ano, iba-ibang klase ng dumi. May makikita ka dyan, sopa, kahoy, puno, mga sanga. Tapon na ng tao, walang pakundangan mga magtapon ng mga tao. Kahit na nakikita kami naglilinis, tapon dito, tapon doon. Sa kakasingot ng mababahong ano yan, nasanay na kami. Ang sarap palang maglinis. Kung nakikita mo nalilinis mo, may improvement ng malinis, masarap ang pakiramdam. Pagmamalaki mo sa mga anak mo, pamangkin mo, apo mo, lahat, sa asawa mo. Kahit ganito ka, estero ranger ka, wala silang pakialam. Basta yan, nakikita mo malinis, ang sarap ng pakiramdam pag nalilinis. Hanggat nandito mga estero, mga MDA, mga katulong namin, lahat yan, malilinis po na, mabubuhay po itong ilog.
Oh, lumulubog. Saan? Ayun oh. Ayun oh. Sa basura. Ayun oh. Wala na. Alis na siya. Ang galing! Gamit niya ng iitlogan. Babae, no? Hindi! Kamukha mo! Kamukha mo. Tak, tak, tak.
Sikat pa rin ng mga Pateros, proud pa rin kami kahit wala nang itikan, masaya pa rin kami hanggat andyan pa rin mga balot eh. Pag nawala na yung balot sa Pateros, yan, malungkot kami. Asing wala na. Wala na yung Pateros sa balot, wala na talaga. May mga nagtitinda pa rin ng balot sa amin, sa lugar namin.
Ngayon, malaking business pa rin siya dito, pero humahango na lang kami sa mga karatig bayan.
Sa Napindan kasi marami. Kaya so, doon kami kumukuha ng mga sariwa na gagawin namin balot, gagawin namin itlog na maalat.
And doon sa incubator, mas madaling makita kung ano yung hindi magiging balot sa magiging balot. Inilalagay na yung balot sa tray na malaki. Tapos may maliwanag na ilaw sa ilalim. Kita mo na agad alin dun yung hindi magtutuloy. Kukunin mo na lang isa. Separate. Balik ulit dun sa incubator. Tatapusin niya yung 18 days doon. Normally yan, 18 days dapat para maging magandang balot.
Hindi natin pwedeng bitawan yun. Hindi namin pwedeng kalimutan yung pinanggalingan namin. Kaya nahanap tayo ng paraan kung paano hindi mawawala sa atin. Tatak ng itik sa bayan ng Pateros, itong tatak ng balot at maalat. Kaya nandoon pa rin yung ating effort, no, na talagang gumawa ng mga programa para hindi makalimutan ng tao ito. Para ang Pateros, kilala pa rin. At pag kami ay pumunta sa ibang lugar, ang palagi naming ibibigay bilang alaala ay balot, para hindi malimutan yung balot sa Pateros. Yung logo namin na itik ay nandoon pa rin, ano, dahil kilala tayo doon at hindi naman namin iaalis yun. No? But of course, we have to accept yung changes ng times, yung development. Ano? At ang tingin ko ay talagang mahirap nang ibalik. Maliban na lang kung babalik kami ron sa dati na magmumukha kami talagang probinsya-probinsya, pero mahirap nang ipatanggap sa mga kababayan natin yun.